Sa sinaunang lupain ng Ehipto, sa ilalim ng anino ng pang-aapi, ipinanganak si Moises. Ang kanyang ina, sa takot sa kanyang buhay, ay inilagay siya sa isang basket ng mga tambo at inilagay siya sa Nile. Ang matapang na desisyong ito ay magmarka ng kapalaran ng isang tao. Ang anak na babae ng Faraon, habang naglalakad sa tabi ng ilog, ay natuklasan ang basket na may sanggol. Dahil sa kagandahan nito, nagpasya siyang itaas ito bilang kanyang sarili. Kaya, lumaki si Moises sa karangyaan ng palasyo ng Faraon na hindi alam ang tunay niyang pinagmulan. Habang tumatanda siya, naakit si Moises sa kanyang bayan, ang mga Hebreo. Isang araw, nasaksihan ang kawalang katarungang dinanas nila, nagpasya siyang makialam. Ang matapang na pagkilos na ito ay mapipilit siyang tumakas sa Ehipto. Sa disyerto ng Midian, si Moises ay nakahanap ng kanlungan at nagtrabaho bilang isang pastol. Doon na magiging radikal ang kanyang buhay. Sa panahon ng isang transendental na pagtatagpo, ipinahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa kanya sa isang nagniningas na palumpong na ipinagkatiwala sa kanya ang isang halos imposibleng misyon. Nang may takot at pag-aalinlangan, bumalik si Moises sa Ehipto. Sa tulong ng kanyang kapatid na si Aaron, pumunta siya kay Paraon at hiniling na palayain ang mga Hebreo. Nang tumanggi si Paraon, sunod-sunod na kalamidad ang sasapitin sa Ehipto. Nagpadala ang Diyos ng 10 salot sa Ehipto na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan at determinasyon ni Moises. Ang bawat salot ay mas mapangwasak kaysa sa huli, mula sa paggawa ng tubig sa dugo hanggang sa pagpatay sa mga panganay. Sa wakas, nagsisi si Faraon at pinahintulutan ang mga Hebreo na umalis sa Ehipto. Gayunpaman, hindi doon nagtatapos ang pag-uusig. Si Faraon, na nagsisisi sa kanyang desisyon, ay hinabol ang mga Israelita kasama ang kanyang hukbo. Si Moises, na pinatnubayan ng Diyos, ay naghati sa tubig ng Dagat na Pula, na nagpapahintulot sa kanyang mga tao na tumawid ng ligtas. Ang mga taga-Ehipto na tumugis sa kanila ay nalunod sa tubig na tumakip sa kanila. Ang mga Israelita, na pinalaya mula sa pagkaalipin, ay naglakbay sa isang mahabang paglalakbay sa disyerto. Sa kanilang paglalakbay, ang Diyos ay makahimalang naglaan ng pagkain at tubig para sa kanyang bayan, anupat pinadalhan sila ng mana mula sa langit at pinadaloy ang tubig mula sa isang bato. Sa bundok Sinai, natanggap ni Moises ang 10 utos, ang mga pangunahing batas na mamamahala sa buhay ng mga tao ng Israel. Ang kaganapang ito ay minarkahan ang simula ng isang bagong panahon, kung saan itinatag ng Diyos ang isang tipan sa kanyang mga tao. Sa ilalim ng patnubay ni Moises, itinayo ng mga Israelita ang tabernakulo, isang portable na santuwaryo kung saan nananahan ang presensya ng Diyos. Ang sagradong lugar na ito ang sentro ng relihiyosong buhay ng mga Israelita. Sa loob ng 40 taon ang mga Israelita ay gumala sa disyerto, sa pangunguna ni Moises. Sa kabila ng maraming himala, madalas na nagrereklamo at nagdududa sa Diyos ang mga Israelita.
Sa gilid ng lupang pangako, inakyat ni Moises ang bundok Nebo. Mula roon, nakikita niya ang lupaing ipinangako ng Diyos sa kanyang mga tao. Gayunpaman, dahil sa isang pagkilos ng pagsuway, hindi siya pinayagang pumasok dito. Namatay si Moises sa bundok Nebo sa edad na 120. Ang kanyang bangkay ay inilibing sa hindi kilalang lokasyon. Sa kabila ng kanyang kamatayan, ang kanyang pamana bilang pinuno, propeta, at tagapagbigay ng batas ay mananatili sa darating na mga siglo.